Kamusta, mga maka full court? Halina at pag-usapan natin yung balitang pagkuha muli ng Lakers kay Jonas Valanciunas at Kyle Kuzma. Matapos mawala ang bruising center na si Jonas Valanciunas sa free agency, maaaring muling bisitahin siya ng Los Angeles Lakers bilang trade target, ayon kay Jovan Buha ng The Athletic. "Malinaw na may ilang interes at siya ay nasa listahan ni LeBron," sabi ni Buha tungkol kay Valanciunas sa kanyang podcast na Buha's Block noong Agosto 31. "Kaya sa palagay ko ay malamang na babalikan niyon ng Lakers, ngunit hindi ko iniisip na mayroon kasing dami ng interes ng isang lalaki tulad ni Wendell Carter o ilan sa iba pang mga lalaking ito na lumitaw. Tinitingnan ko si Jonas na parang mid to low tier trade target para sa Lakers." Si Valanciunas ay nasa shortlist ni LeBron James na handa niyang kunin ang sweldo para sa libreng ahensya. Ngunit pinili ng Lithuanian center ang isang sign and trade sa Washington Wizards para sa 3 taon, 30.2 milyon na deal. Ang 6'11" Valanciunas ay hindi karapat-dapat sa kalakalan hanggang Disyembre 15 na nagiging mas malamang na tatakbo ito pabalik ng Lakers sa simula ng season. "Mukhang lahat ng pampublikong pagmemensahe ay naging kahit na ang mga kamakailang komento mula kay Jeanie Buss, parang gusto nilang makita kung ano ang hitsura ng grupong ito sa ilalim ni JJ Redick," sabi ni Buha. Ang Lakers roster ay kasalukuyang puno, ibig sabihin ay maaari lamang silang gumawa ng mga pagbabago sa pamamagitan ng kalakalan. Noong Hulyo, nagpahayag si Redick tungkol sa kanyang nais na magkaroon ng isang malaking pasabog upang tulungan si Anthony Davis na kontrahin ang mga sentro ng mga kalaban ng Western Conference. "Tiyak na kailangan mong tingnan kung ano ang sa tingin ko ay talagang isang napakahusay na roster, isang napakabalanseng roster," sinabi ni Redick sa isang pakikipanayam kay Justin Termain at Eddie Johnson sa Sirius XM NBA Radio sa panahon ng NBA Summer League. "Gusto namin, sinubukan namin, ngunit gusto naming, sa isang punto, makakuha ng isa pang limang tao, isang malaking pasa na limang tao. Tingnan mo ang Western Conference ngayon, Denver man, Minnesota, OKC sa mga idinagdag nila, tiyak Memphis, babalik sila sa hunt, idinagdag nila si Zach Edey, certain matchups sa playoffs, ikaw ay kakailanganin ng maraming sukat." Si Valanciunas, isang dating 5 overall pick, ay nakakuha ng 12 taong NBA career sa pamamagitan ng kanyang bruising style sa pintura gamit ang isang matamis na mid-range jumper. Noong nakaraang season, nag-average si Valanciunas ng double-double, 14.5 points at 11.0 rebounds para sa Pelicans. Gayunpaman, ipinunto ni Buha na si Valanciunas ay hindi kailanman naging solidong rim protector at mabagal sa pick and roll defense. Ngunit bilang post defender na gusto ni Redick, si Valanciunas ay isang malawak na sentro na makakatulong sa pagpapagaan ng pasanin ni Davis laban kina Nikola Jokic, Rudy Gobert, Edey at Isaiah Hartenstein na pinirmahan ng Oklahoma City Thunder sa libreng ahensya.
Bukod kay Valanciunas, inabangan din ng Lakers ang muling pagkikita ng Wizards star na si Kyle Kuzma. Noong Hulyo, iniulat ni Anthony Irwin ng Lakers Daily na ang pinaka-substantive na trade talk ng team ay ang Wizards for Kuzma. Ang Washington noong nakaraang season ay napakalapit na i-trade si Kuzma sa Dallas Mavericks. Ngunit napigilan siya nang ipaalam ni Kuzma na ayaw niyang mapunta sa Dallas dahil sa mga alalahanin na hindi sila sapat na malapit para manalo ng kampyonato. Sa kasamaang palad para sa kanya, naglaro si Dallas sa serye ng kampyonato ngayong taon. Ang mga pinagmumulan ng liga at koponan ay nagpapanatili sa nakaraang taon o nang sa gayon ay malugod na tinatanggap ni Kuzma ang pagbabalik sa Los Angeles, tulad ng gusto ng Lakers na mabawi siya, isinulat ni Irwin. Makakapag-shoot kaya ang Lakers para kina Kuzma at Valanciunas sa parehong trade pagkatapos ng Disyembre 15? Ito ay depende sa kung paano umuuga ang simula ng season sa ilalim ni Redick at kung gaano kadesperado ang kanilang mararamdaman na palibutan sina James at Davis ng mas maraming talento.